Hello guys! Ngayon ituturo ko kung paano mag-open ng Turbo C sa using DOSBox. So, mas madali lang siya, hindi niyo na kailangan mag-mount. Okay. First, let's go to the location kung saan nakasave yung DOSBox natin. So, nakasave siya sa installer ko. And then, right-click, then create shortcut or send to your desktop. Then close. Okay. <clears throat> Then, at eto na siya, naka-create na ako ng shortcut. Then after nito, then i-right-click ulit natin siya. Then, punta tayo sa properties. So, sa properties, makikita natin sa shortcut na tab. So, ang kailangan na natin dito yung target na place, yung target na text box. So, idudugtong lang natin dyan yung address kung saan nakasave din yung Turbo C natin. So, punta tayo kung saan nakasave si Turbo C. Then, copy the location. Dito kasi nakasave yung Turbo C ko. Ito siya. Ito. So, copy natin yung location. Then, i-paste natin dito. Butang din tayo ng space, then quotation mark, then i-paste natin yung location. Pero yun pa lang yung location ng Turbo C. Pero kailangan natin ilagay yung pangalan ng application, .exe. Then, apply. Okay. So, pag binuksan na natin si DOSBox, automatic siya na Turbo C na ang mag-open. Thank you for watching, guys!